General Napeñas, magandang hapon po ulit.
Magandang hapon din po, Jiggy, at kasama na yung mga nanonood at nakikinig ng iyong programa. Magandang hapon sa inyo lahat.
Opo. At General, ito pong nangyaring pagdinig, ano po ang inyong impresyon? Ito po ba'y nakatulong sa paghahanap ng katotohanan ng taong bayan kaugnay po ng engkwentro sa Mamasapano? Ano po ang inyong impresyon dito po sa pagdinig na ito?
Maganda naman po, Jiggy, yung nangyari dito sa pagdinig ngayon at sa pagkakaalam ko ay nakatulong ito doon sa paglalabas ng katotohanan at ng maliwanagan yung totoong nangyari dito sa Mamasapano incident.
Opo. Kanina po, isa sa mga nabanggit na issue ni Colonel Del Rosario ng Mechanized Brigade ay yung pong di umano'y paggamit ng Google Maps ng dalawa sa inyong mga tauhan. Pero ito po'y sinabi nyo na galing po sa US counterparts. Pwede nyo pong pakikwento po sa amin itong insidenteng ito, General.
Yes, Jiggy, hindi po ito Google Map. Ito yung enhanced na mapa na meron din siya yung grid references na katulad din ito yung military maps na ginagamit nila. Mas enhanced nga lang ito.
Accurate.
Kasi mas accurate. At ito ay nakuha namin ng 2 weeks before ng operation.
Opo. At ito po ba yung...
Dito sa mapang ito, makikita nyo pati yung mga bahay, yung mga ilog, yung mga vegetation or yung mga puno. At katulad yung sinabi ko, meron din siya yung grid references at yun ang naging base ng pag-aalam natin kung ano yung grid coordinates na tinatawag ng isang location.
Opo. Ito po yung sa ngayon ay pinapakita ni Attorney Aguirre sa inyo po mga screen. At General, kung hindi po ako nagkakamali, ito po ay mga kuha ng drone ng Amerika. Tama po, General?
Hindi ko po masasagot yan, Jiggy, at hindi natin alam kung saan galing yan. But definitely, if you would see dito sa video ngayon, klarong-klaro yung mga locations at yung lugar. Yung nga, kitang-kita niyo pati yung ilog, pati yung kalsada, pati yung mga puno. Kaya mas magandang gamitin ito sa pagkakandak ng operation, Jiggy.
Opo. At General, masasabi ho ba na ito pong pagkakaroon ng presence ng mga Amerikano, pagbibigay po nila ng training, ng tulong, gaya po niya ng intelligence information, masasabi ho ba na dahil po dito ay mas lalong napalakas ang loob ng seaborne na lumusob po dito sa kuta po ni Marwan?
Nakatulong po yung mga pagbibigay nila ng ganitong bagay, yung mapa nga, yung training, yung intelligence support nila, nakakatulong yan sa ating mga operatiba sa pagsasagawa ng operasyon at malaking bagay at tayo nagpapasalamat doon sa US counterpart niya sa pagtulong sa atin sa mga ganitong bagay at na nakakatulong nga para ma-accomplish yung mission natin against Marwan.
Opo, opo. Doon po sa pagkakaroon po ng ilang sundalong Amerikano din sa Tactical Command Post at dito po sa pagkakaroon po ng drone sa area habang sinasagawa ng operasyon. Sa tingin niyo po, eh, kumbaga nakaboost po din ito ng moral para lalo hong lumakas din loob ng mga tropa habang isinasagawa po ito operasyon.
Yung nga sabi ko, Jiggy, nakakatulong po yon at siyempre nakakapagbigay ng boost at nakakapagbigay ng taas ng moral sa ating mga kasamahan na nagtatrabaho dun sa lupa kasi alam din nila na nakikita or namomonitor din namin yung nangyayari doon sa ground.
Opo, opo. At General, yung pong yung punto o mga tanong po sa Pangulo, sa personally, sa tingin niyo ho ba eh, importante ho itong masagot mismo ng Pangulo para talagang magkaroon ng closure ito pong isyong ito, General?
Hindi na ako magko-comment dyan, Jiggy, at hayaan na lang natin yung Congress, yung HOR inquiry na magbigay ng conclusion tungkol sa bagay na yan.
Opo. Kanina po ay lumabas po sa mga pahayagan yung pong report ng international o bahagi ng report ng International Monitoring Team kung saan po ay sinasabi po nila na parehong may pananagutan yung PNP-SAF at MILF dito po sa nangyaring engkwentro at naniniwala po sila na si PO2 Christopher Lalan ay dapat managot sa ilalim po ng International Humanitarian Law o Human Rights Law. Ano po ang inyong pananaw dito, General Napeñas?
Kung sino man yung sinasabi nila na may pananagutan, na malalaman natin yan doon sa formal na investigation para sa ganun doon mapinpoint kung sino talaga yung may kasalanan. Not until na magkaroon ng conclusion yung investigasyon sa insidenteng ito, ay hindi natin pwedeng sabihin na kasalanan nito, kasalanan ng isa, kasalanan ng pangalawa. Mas mabuti na hintayin natin na magkaroon ng closure ng investigasyon na ito at doon natin malalaman kung sino talaga ang nagkasala.
Opo, opo. Sa ngayon ho ay kayo po ba may communication pa doon sa ibang tropa dito po sa mga miyembro ng Seaborne o kaya po kay PO2 Lalan? Kumusta na po sila kung mamarapatin po ninyo, General?
Ay, personal na lang yung aking communication sa kanila kasi hindi na ako connected sa Special Action Force. I try to avoid na madalas doon sa kanila kasi relieved na nga ako dun sa Special Action Force. But in some cases, on a personal note, nagkakaroon kami ng contact. Even yung mga survivors na mga namatay ng both ng Seaborne at saka 55th, mayroon akong mga contact sa kanila. Doon sa mga activities nila, yung 40 days at saka yung iba pang seremonyas nila nung dahil sa pag-celebrate nung sa namatayan, inag-a-attend po ako.
Opo. General, sa inyo po personally, bilang padre de pamilya din, kumusta po kayo at kumusta rin po ang inyong pamilya?
Maraming salamat ulit, Jiggy, at magandang gabi sa inyong lahat.
Hello, General. Opo, at medyo di ho tayo marinig na ni General Napeñas, pero subukan ho natin siyang balikan ulit kaugnay pa rin ng iba nating mga tanong tungkol po dito sa kalagayan po ng kanyang pamilya. Subukan po natin balikan siya maya-maya lamang.